Ay, nako! Eto mga tropa, papunta ako ng Jolly, teka, papunta ako ng KFC.
5 minutes nag-automatic.
Atik, ano, automatic, 5 minutes pala ako. Ayan, ito kami sa KFC. Pero hindi ko na, iba-edit ko na lang yung pagpasok namin sa drive-thru. Pasensya na po. Ito yung in-order ko, two-piece chicken. <laughs>
Lakas nito.
Two-piece chicken, coleslaw, at saka isang large iced tea. <laughs> Kasi tatanga-tanga ako. Hindi ko alam na ganun pala.
Boy, si Val nagpanic na.
Oo.
Sabi niya, ito, papunta kami sa KFC.
<laughs>
Tapos, hindi ko pala na-record. Ito yung order ko. Ano, ang gulo mo.
Teka, ayun, bago ang lahat, hindi ko po na pindot ang record. Tanga-tanga ko talaga. So, <laughs> you know.
Tapos sabi niya, i-edit ko na lang yung pagpasok sa KFC.
Oo.
Ito yung order ko.
<laughs> Pasensya na po, tropa. Bob, gagawin namin.
Papasok ka ba sa drive-thru?
Pero, in fairness, ito po yung KFC. Ayan ha. Teka, ayan ha.
Ayan, sige, edit mo.
KFC po. Ayan, i-edit ko po. Ayan, pagpasok po namin.
Pasok ka ba dyan?
Papasok tayo dyan.
Hindi na, naka-order na po ako.
<laughs> Baka ma-stuck pa tayo doon sa ano.
Ayan. Ayan po, naka-order na ako, mga tropa. O, andito na ako sa KFC.
Bakit, ba't pinapunta mo ba ako dito? Ano?
Hindi, kunyari lang, pumanda tayo sa drive-thru.
At least nakapag ano kami, dumungaw lang sa ano.
Dumungaw lang kami sa drive-thru. Pasensya, mga tropa. Ang ganda pa naman ng order ko. Sumisigaw ako. Two-piece chicken. Ginawang four-piece chicken. Hayop na yan.
Sayang, hindi na-record yun. Yung usap mo. <laughs> Yung usap mo doon sa ano.
Oo,
hindi naka-record sa'yo, Bino?
Hindi. Pinatay ko yung ano
Sayang.
Anak ng dali. Ayan, tapos na kami umorder. Pasensya na po, tatanga-tanga talaga ako. Bago lang talaga mag-record, hayop na yan. Ang bobo ko talaga sa pa-recording. Ayan, mga tropa, pupunta kami doon sa patay. Ay, patay. <laughs> Patay sindi na gubat. <laughs> Ang dami ko pong in-order. Ayan, two-piece chicken, hot and spicy, with additional coleslaw. Okay.
Sumakit yung ano ko, sumakit na naman yung tiyan ko.
<laughs> Oh, ayan mga tropa ha. Si Boss Bino, Boss Rino na ang o-order. Ay, si Boss Bino ay naka-order ng BK.
BK.
Siya naman
Ako, o-order ako ng Ng Army Navy na lang.
ng Ayan, Army Navy naman siya.
Pero walang drive-thru yun, so...
Oh, siya ay maglalakad diretso.
Pasok ka.
Oh, so yan.
Magpi-POV siya. At saka pinakitaan ko po ng aking discount card.
POV na lang.
Ah, kalahati lang po ang binayaran ko. 100 lang.
Ano <laughs> nangyari ngayon? Kinuwento mo na lang yun.
<laughs> Ayan, lumabas ka, gago.
Tumapas tuloy ako. Tayo na yan.
<laughs> Ayan.
Ayos ka.
Ayan, dito naman kami sa Army Navy dahil kami kainin ni Boss.
Oh, ayan na po kami. Dito na kami sa Army Navy. Ayan.
Ayan, eto ang Army Navy.
Ayan po, Army Navy.
Army Navy.
At walang drive-thru dito.
Ayan po, Army Navy.
Walang drive-thru nga.
Walang drive-thru.
Dapat doon tayo sa harapan.
So, dito lang kami sa parking.
Ayan, Army Navy.
At si Boss Rino ay mag-dine in.
<laughs> Hindi, ayoko dito. Ayoko dito.
<laughs> Bakit? Bakit tayo dyan?
Doon ako sa harapan.
Okay. You won't like to park at the side.
Oh my goodness, eto kami. Ah, tanga talaga ako. Buisit na yun. <laughs>
<laughs> Ako din nung nakaraan ganyan.
Ay, tanga talaga ako.
Ay, nako. Ang ganda pa naman ng entrada ko.
Oo. Yung sa bangka, pare yung sa bangka natin, di ba ano,
Oo, nagyabang ka pa man din.
Ano?
meron ako mga part doon na akala ko naka-record, hindi ko na i-record.
Oh, hindi na kayo Ganun talaga eh.
Kaya nga kita mo paminsan tatanga-tanga rin. Ayan, ayan, slot.
Minsan kasi nalilito ka na eh, no?
Oh, ayan, slot. Oh, ayan na.
Ayan, islat, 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 ayan.
Parking na kami. Oh. Oh.
Army Navy!
Okay, ayan na.
Army Navy!
Army Navy, oh. Army Navy.
Oh, see you later, alligator. Ayan na.
Ayan,
Oh,
Army Navy.
pumunta si Boss Rino ito sa Army Navy.
good luck sa'yo mga tropa. Oh, ayan, hintayin namin siya.
Antayin niyo ako dito.
Okay, dyan muna kayo mga tropa.
Antayin niyo ako dito.
At mamaya-maya at magbablog na kami doon sa Haunted Forest.
Oh, dyan na kayo. Okay, order muna.
Okay?
Order muna ako ng hand.
Bye-bye.
Yan!
Yeah! Eto, mukbang!
Diyos ko, kung makikita nyo lang ang setup namin, takot na takot na kami dito. Tapos yung setup namin, tingnan nyo. Tingnan nyo, papakita ko sa inyo yung setup namin, ha.
Nakakatakot yung lugar na ano namin, pinagmumukbangan namin.
Kaya ka na, Bal. Sige na. Tingnan nyo, camera ko, camera ni Bal, camera ko, camera ni Bino, camera ko, camera ni Bal.
Sa balo, mo, hindi makakain. Puro camera ko, camera ko.
Noon ni Bal. Ang kakainin mo,
<laughs>
Anibal.
KFC.
O pare, may camera pa ako dito.
KFC!
Ayan, may camera pa siya dito.
O, ayan, GoPro, may camera pa ako dito.
KFC, o yan, KFC, KFC.
May camera ka pa dyan.
May camera ka pa doon.
Kakain na ako. Gutom na ako.
Ayan, kakain na ako.
Alakan lintik na yan.
Diyos ko po, ang hirap ng vlogger.
Eto na. Ngayon, kanya-kanya tayong kain. Kanya-kanya kasi tayong order.
Kanya-kanyang kain.
Yan. Kakain kami.
Ito na.
Eh, diyan ka muna.
Iwasin na natin.
Gravy.
Pero pare, natakot ako dito pagpunta natin dito. May ikot-ikot, no?
May
Oo.
Takot, no?
pick up, no?
May pick up.
Oo.
Ayan.
Tapos umiikot lang.
Pero mo, sinabi pa yung pick up. Mamaya, manood yun dito.
Hindi.
Eh. Sabihin, pupunta nga natin siya eh.
Hindi, gago. Pipick up yun ng babae. Yung babae.
May pick up yung black lady.
Oo.
So, dito kami sa Haunted Forest.
Haunted for.
Yung gubat na tinatapunan daw.
Dito sa bandang Santo Tomas, Batangas, medyo nakakakaba dito eh. Kasi hindi kami taga dito, taga Calamba kami, medyo malayo eh.
Yeah.
So request lang ng tropa namin na si JR.
Sino yung JR?
Tropa ko pala niyo pala, tropa pala namin ni Bino.
Oh, si JR. Tropa nyo, hindi ko tropa.
Wala ba na?
So ako, Army Navy, KFC, tsaka yung sa kanya, pinakamaliit boy.
Coleslaw. Coleslaw.
Uy!
Ay, sarap niya, coleslaw boy ah.
Coleslaw.
Uy, pinakamaliit ba to?
Sarap.
Tingnan nyo naman, ang laki-laki nito, oh.
Oh.
Oh, naging malaki yan. Oh, junior kasi gusto mo.
Whopper meal.
Tapos pinigil lang namin.
Oo, junior meal. Oo.
Ang laki pala ng Whopper meal. Saan na lang ako sa Junior meal, eh.
<laughs>
So, meron akong order ako ng classic burger ng
Panalo pala to, oh.
Chicken.
Chicken, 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 chicken,
Tignan nyo, tignan mo, tignan mo. Ang laki-laki pala ng Whopper.
Classic burger ng Army Navy.
chicken.
At saka, anong basa dito? Quesadilla?
Quesadilla. Eh, kakain na muna ako.
Ako, katakot yan, balo.
Gutom na ako.
This is quesadilla.
Gago ka talaga. Hindi na ako magkukutsara. Kakamay na ako. Sarap.
Whopper meal, orange, and french fries.
Oh, quesadilla. Oh, meron palang ganito to, boy. Boy, okay ba ang aking lagay ng pagkain?
Magaling.
Ha? Panalo ba ang aking lagay ng pagkain?
Sarap naman yan.
Ingenuity.
Ang sarap naman yan, Bal, coleslaw.
Panalo yan, boy.
Parang sarap. Nagkain pa ako.
Iba ka coleslaw.
So, kaya kami nagmukbang ngayon dahil request ni Val Baliw.
Yes.
Oo.
Walang magawa.
Walang magawa si Val Baliw.
Ganyan si Bal, pag walang magawa yan, magyayakag magmukbang yan.
Sarap. Gutom na gutom na ako. Tamang grabe.
Umpisa, ay, tamo yung umano yun.
At pag nagyakag ng mukbang niya, gusto niya dun sa matatakot siya.
Shoutout sa mga crew ng Army Navy na nagpa-picture sa akin kanina, okay?
Shout out din sa ano, doon sa crew ng KFC. Hindi ako pinagbentahan, hindi ako binigyan ng straw. Hayop kayo.
At higit sa lahat, hindi siya nakapag-video.
Tanga.
<laughs>
Sarap.
Pero pare, ang dilim ng harapan, no?
Dilim nga, nakakatakot eh. Uy. Ba naman yan?
Tsaka ilawan ko, papakita ko sa kanila, ha?
Oo nga.
Ilawan mo, baka mamaya may nakatayo rin sa harapan natin, no?
Tingnan mo, ayan oh.
Nay!
Uy, buchong, grabe oh.
Dilim, oh. Dilim nga.
Grabe.
Takot ako, boy.
Grabe. Gutom na gutom ako.
Sarap!
Alam mo kanina, boy, hindi ako gutom eh.
Oh.
Nagutom na lang ako yung pagpunta natin doon kasi isa-isa kami nag-order.
Wala, nakakagutom.
Umorder muna si Bino para sarili niya yung vlog doon. Umorder si Bal, sarili yung vlog. Umorder ako sarili yung vlog para iba-iba.
Yes.
Dito na lang magsasama-sama.
Pare, magugutom ka naman talaga. Eh, biro mo tatlong drive-thru yung pinuntahan natin.
Ha?
Sarap.
So, tatlong kind of foods.
Puday.
Diba?
Boy, balita dito.
Oh.
Sabi ni JR, may mga nagpapakita daw talaga yung black lady dito pa.
Oh, talaga?
Ang tanong ko, hindi natin makikita yung black lady kasi black yung paligid natin.
Oo, madilim. Paano natin makikita yun?
Parang maikot to eh.
Okay lang kung lalakarin natin. Gusto mo explore natin?
Di, tapatan mo na lang, Bal.
Lang.
Para lumiwanag kapaligiran.
Oo, mamaya.
Oh, tawa, Bal. Tawa, Bal.
<laughs>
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 Pero gutom na ako, boy. Kailangan ko na
Kumain, gutom na gutom ako. Sarap. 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 Alam nyo, nakakatakot talaga dito sa loob, oh.
Pare, ang
Hindi natin alam, baka may sumulpot.
hindi, tsaka pare, hindi natin kita yung paligid. Hindi po namin kasi binubuksan yung ilaw.
Oo.
Kasi pag binuksan namin yung ilaw, tawag pansin eh, no?
Oo.
Kaya kailangan, dito lang tayo dito sa loob. Hindi tayo masyadong kita sa labas.
Ang sarap po.
Dito tayo kasi madilim, ano to eh, madilim yung labas eh. Liwanag ng loob.
Sarap naman yung sa'yo. Ito masarap talaga. Kay Balo, KFC rice.
Ang sarap ng ano, boy.
Sarap. Quesadilla.
Hindi, ito ano? Burger na ano?
Ang laki niyan, boy.
Tagal na rin ako hindi nakakain ng ano eh, ng Burger King. Kaya masasarapan din ako.
Ako, lagi ako nadaan dyan. Burger King.
Ako din, lagi din. Diyan ako lumalabas eh.
Oo, dumadaan ka lang eh.
Ay. Tanga na, wala kayo sa lolo ko.
Bakit?
Napapaligsahan kayo eh.
Hindi, boy, siya nadaan lang daw ako.
Yung paano yung lolo mo, may burger na?
Ha?
Anong palaman ng burger?
Ito.
Ano? Pampers? <laughs> O Whisper?
Wala pang pampers noon. Grabe naman.
Hehehehe. <laughs> Kaya po, ito pa sarap ng pagkain namin. Puta.
Ano ba?
Gutom na gutom ako. Wow.
Ito ba?
Ang sarap ng burger nila.
Sarap ng kain natin ngayon. Kasi kanya-kanya.
Kanya-kanya.
Sarap.
Ba't mag-ghost tube tayo, pare?
Uy, gutom tayo.
Gusto, sige.
Ghost tube tayo, pare.
Uy, alas 11 na pala.
Kaya nga.
Susi na.
Ang bilis ah.
Susi na.
Hello po! Kasama po ba namin yung black lady na sinasabi?
Oy, si!
Hello?
Ako na naman ang lugi dito. Ako nasa likod.
Andiyan po ba yung black lady?
Pag nakita mo yung black lady, boy, anong gagawin mo?
Hmm?
Huh?
Tatanungin ko muna kung ano, kung virgin ba o hindi.
Oh.
Uy, gago.
Ay, nakakatakot, pare.
Gago, gago, sarado.
Alam mo, nagsusolo ako, ginaganyan ko yan.
Dito rin, oh. Ang dilim, oh.
Gago, wag, sabi.
Tinan mo, boy. Tinan mo, ha? Alam mo yung pagbaba ng bintana, akala mo
Oo.
Oh,
may sisili, may nakadungo na babae, no?
Uy, uy, tanga gago.
Takot ng boy. Ah!
Kaya mo, akit mo, akit mo. Akit mo, gago, nakakatakot.
Matakot na, boy.
nakakakilabot.
Ayan na yan.
Nakakatakot, boy.
Ayan, magsasalita na daw. Ayan na, kumukulda na. Bumabelo na, bumabelo na. Bebelta na, bebelta.
Hello po, ay, papasok, sige po, pasok po kayo. Sito, ito, binuksan ko po yung bintana. Pasok po kayo, tabi po kayo, ay bye.
Sa akin tatabihan, dito maluwag eh.
Gago! Tanga, sarado mo.
Natakot ka?
Oo, nakakatakot mo yung kita. Baka mamaya may
Wala akong makita, boy, oh.
gago na.
Dito tatabihan, dito maluwag.
Tapos yung tabing puno ay balete.
Ha?
Balete yun?
Oo, balete.
Grabe naman yan.
Kasi balete, puntahan daw ng mga ano, mga laman loob.
Boy,
Ah, laman lupa.
flashlight ko. May flashlight ka ba dyan? Parang nga akong flashlight mo, boy. Oo.
Kuskus kumain, ubo.
Parang hindi ko makakita ang flashlight ko.
Ay, ang creepy, boy.
Oo.
Ayun yung creepy.
Ah. Ito, flashlight.
Ayun.
Ano?
Takot ako.
Baka may naka, ano yan.
Ayun, labas ah.
Baka may naka, ano, nakatapat sa atin.
Gago, delikado yun ah.
Ay, katakot, oh.
Nakakatakot naman, di natin kita yung ano natin, yung paligid.
Ayun, pare, narinig ko yung dilim, grabe.
Boy, ang tahimik ng ghost tube.
Hello po.
Hello? Salita naman po kayo.
Grabe, ang dilim, eh.
Sarap. Buwisit na yan, KFC. Hindi ako binigyan ng straw. Buwisit.
Gusto mo straw ko?
Wag, sip-sip.
Share tayo. Ay, hindi.
Ayoko.
May sakit ka pala.
May sakit ako eh. May sakit ako. Ano ilalag, ano ako eh.
Sakit ka, Bal.
May ano ako. May konting sipon ako. Sarap. Mamapak ng ano.
Uy, ano yan? Ano yun?
Bakit? Ano?
Sit-sit ba yun o ano?
Sit-sit?
Oo.
Ba't kasi sit-sit?
Mas...
Bakit? Pinauwi ka na ba?
Ano sit-sit to? Tingin.
Pinauwi ka na ba?
Ano ko bata, sinisitstan?
Oo. <laughs> Bino! Uwi!
Tapang ah.
Uwi!
Tapang.
Oo.
Ano ko bata, sinisitstan?
Oo.
Ang tapang mo doon,
Tapa.
Tawag sa akin, yung sipol.
boy.
<laughs>
<laughs> Pucha. Ang tapang mo ah.
Yan mga tropa, bubuksan ko para baka makita niyo. Pare, ayan! Hindi nagsasalita yung ghost tube.
Hindi kasi yung ghost tube eh.
Ay, mo tayo ghost tube na.
Ano
Ay, takot, parang bubuksan mo, kalam. Alam ko may tao sa likod.
Hello po! Nagsasalita kanina, boy, kaya lang walang sounds. Pero may lumalabas siya na ganun.
Bakit? Ganun.
Oo.
Baka napipi. Baka ano yan pare? Ghost tube challenge without, ano, without voice.
No talking, no talking.
Kaya nga.
No, ano? Without voice.
Ito yung harapan namin, oh.
Nakikita-challenge din siya, no?
Ito yung harapan namin. Ay, harapan namin yan, oh. Grabe, ang creepy, oh. Dire-diretso yan doon hanggang sa highway yan. Diba? Itong kabila, papunta ng bundok.
Grabe.
Sabi niya, ubos na yung burger.
<coughs> Naubos mo? <coughs> Katakawan mo, ang takaw mo.
Ang sarap eh. Grilled eh.
Sarap. Sarap.
Nasa taas po kami ng ano eh, ng burol. Creepy sa labas, boy.
Grabe. Nakakatakot, no? Eh, grabe naman. Nasa pinakaloob tayo ng gubat, eh.
Ha?
Parang doon sa dinaanan natin papunta dito, parang ang sikip.
Liblib, eh.
Boy, ba't di nagsasalita yung ghost tube? Ano problema nito?
Ewan ko. Ay, magsalita ang ghost tube, eh.
Baka wala siyang ano, signal.
Hindi. No talk challenge, boy. Boy, baka.
Eh!
Yay!
Yeah, sa bedroom.
Bedroom!
Ano, in the bedroom daw.
Baka sa ano, sa may dinaanan natin kanina, may bedroom.
Hindi, boy. Yan yung bedroom, boys.
Bedroom boys, mga macho yan.
Hindi.
Boy, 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 hanapin ko lang yung black lady dito.
Hanapin mo? Uy, wag pare.
Grabe yung...
Baka maging black ka.
Oo. Norman Black.
Norman Blacks.
Norman Black.
Oy, I'm close!
Ayan, no, I'm close daw.
Pare, pares!
Uy, ang lapit daw.
Uy, ang lapit daw sa'yo.
Sa akin?
Oh, I'm close.
Ay, malapit daw sa akin?
I'm close daw. Tinatanong niya kung close na daw kayo.
Oo. Parang magkaibigan na daw kayo.
Ay, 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 may ipis! Hindi na may ipis, boy.
Ang walang niya ka.
Nakakatakot nga yan.
May ipis.
Ipis yan eh.
Grabe.
Yan. Habang nakatayo doon sa ano, dulo.
Tignan mo yung mga tropa, oh. Tignan niyo sa kabila, ha. Yan, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Kabila, oh.
Doon, no?
Dilim, oh.
Dito ako kain, bahala kayo.
Hindi ba siya kakain?
Ha? Na, Diyos ko, natapang niyo siya, oh. Ayan. Ayun yung mga tropa.
Hindi ba siya kakain, no?
Mamaya
Pare, ano mo nga. Kita mo nga sa kanila, nandiyan siya sa labas.
Ayan nga, ayan. Ayan, yung sa'yo.
Dapat mo, dali lang ha, mga...
Ayan. Ayan, oh.
Ah, si Boss hindi kita.
Ay, hindi kita, boy. May, ano, may reflection.
Balik mo na lang.
Kasi yung ano, ilaw, tumatama.
Boy, ang creepy dito.
Bahala ka sa buhay mo.
Boy, ang creepy, sobra.
Kumakain ako, teka. Mga tropa.
Creepy dyan.
<clears throat>
Ayun. Naubos yung pagkain ko, grabe.
Sarap. Grabe.
Kita ba ako, boy, yung camera ko?
Ha?
Oo. Medyo. Can you repeat? Pare, ulitin mo daw.
Ulitin mo daw.
Ulitin mo daw.
Certainly daw.
Certainly. Ulitin mo daw yung sinabi mo, sabi ng costume.
Sabi ko, kung kita ko sa camera ko.
Nga.
Certainly daw, sabi niya.
Oo. Oo.
Pagkasabi mo, sabi niya certainly. So, minsan daw kita, minsan hindi. Tama ba ako?
Katakot naman yan.
Hindi, mali. Certainly, oo daw. Yung absolutely.
Ganun lang kayo, dito ko kain, mas trip ko dito eh. Baka makita ko yung black lady eh.
Abangan mo? Say hi, sabihin mo hi.
Hello to the fans out there. Teka, mga tropa, yung ano, Ghost Tube, walang sinasabi ngayon, tarantado.
Oo, napakatahimik. Pero pag nagsalita, akala mo, ano.
Oo, kala mo eh, ano eh.
Ayun, ayun, ayun.
Ano yun? Ha?
Parang may, ano yun.
Ano?
Eh, parang may ilaw-ilaw dun, oh.
Saan? Teka, teka, teka. Ano? Tropa, ito, ang laki, large ano. Large iced tea.
Sarap niyan. Sarap niyan, iced tea.
Ah, lasang tubig.
Nasa tubig.
Oo.
Ah, ayan.
Si Boss Rino sa labas kumakain. So,
Mamaya lalabas din kami.
mamaya tignan natin, hintayin natin siya.
Mm.
Baka kasi may hinahanap niya yung black lady. Diba sabi nung bata, may black lady daw dito.
Mm. Ah, busog ako. Teka, mamaya ulit ako kakain.
Nung una, magnet lang yung hinahanap namin.
Mm.
Ngayon, black lady na.
Oo.
<laughs> Black lady na.
Black lady na ang hinahanap niya. Kasi, ano, mag-a-apply ata sa kanya. Teka mga tropa ha.
Ano, mag-edit.
Oo, mag-a-apply ng edit. Badets edit. Yan.
Bakit?
<laughs> Oo. Teka, tropa, teka lang. Tatapon ko yung basura ko.
What? Ayun na si Boss Rino.
Nakainan ko. Hop. Ayan pa, isa pa. Hop.
Ayun.
Ayan pa, hop.
Nakita, diba?
Ayan pa, hop.
Nakita yung dilim dyan.
Ano, creepy doon.
Creepy doon?
Hop.
Parang may nasitsit sa akin. Kayo ba yung sumitsit?
Hindi ah, wala akong sinip.
Ito mo sisit-sit.
Nakatakot ko dito.
Hop. Ayan, mga tropa ha.
Loob.
Naglilinis lang ako.
Ha?
Wala bang tao dyan?
Nasty daw. Suffocate.
Ano?
Nasty daw, suffocate. Evacuate. Dedicate. Syndicate. Ah, putya lahat sinabi. Nag-rhyme lahat, boy. Ang dami sinabi ng ghost tube. Ayan. Undecided daw.
Wala na ba sila?
O you can stay daw.
Not even close.
Maput.
Nakakatakot yung ghost tube.
Oh, not even close.
Ano yung sinasabi?
You're so close.
Close, close, close daw.
Teka, tropa ha. Ayan, larba. Ayoko na. Teka. Ayan, tropa. Oh. Oh.
Ito balete, oh, may balete, oh. Dito may balete.
Ito yung kabila, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan. Pero grabe, nakakatakot, oh. Nandito kami sa kaan eh. Kaloob-looban eh. Hindi namin alam eh. Teka. Parang flashlight, ha.
Hoy!
Teka, titignan ko lang. Ayan, tropa, ha. Tingnan mo. Ayan. Lalabas ako, oh. Ayan, oh. Tingnan mo, oh. Oh, shit, nakakatakot. Shit, ayan. Shit.
Ay, may tao doon. May bakit doon, may ilaw.
May tao?
Hindi, walang tao, pero yung may paano dito, yung sakit dito, parang daan.
Ay, oo, daan tao. Delikado, boy. Ayan, oh. Ayan. Tropa, oh, ayan, maglalakad tayo. Ayan, oh. Grabe.
Kaya nag-backup ako ng
Ito, ayan, ayan. Grabe oh. <clears throat> Pero maglalakad-lakad tayo konti. Tingnan lang natin. Ayan, grabe. Ba't ang hina ng ilaw na to? Ayan, grabe. Ayun oh. Ayun, may ayun oh, ha? Grabe yan yun oh. Balete yan. Oo, ayan. Grabe, nakakatakot. Oh, naku, Diyos ko. Hindi namin alam. Oh, kita mo ito, itsura namin, oh. Ayan, oh. Ayun, kabila si Bo. Ayun, sa kabila. Okay sila. Ayun, oh. Ayun, sasakyan namin. Oh, ayan. Ayan. Ayun si Bino. Ayan, naglalakad. Ayan. Grabe, oh. So, puta talaga. Wag ako, gago. Ayan. Walang hiya, oh. Masukal. Sukal dito. Ayan, mga tropa. Oh, nakakatakot. Tapunan, boy. <clears throat> Oo nga eh. Wala kami makitang gagamba. Ayan, kita mo, boy, yung bilog ang buwan.
buwan na bilog.
Ayan, oh, bilog ang buwan, oh. Full moon. Ayan. Walang hiya. Grabe. Ano, babalik ka tayo? Oh, babalik ka tayo. Ay ko, Diyos ko. Kaya babalik na kami, mga tropa. Grabe, nakakatakot na. Ayoko na. Nakakatakot na, nakakatakot na. Iba na, iba na. Iba na ang ano dito, sitwasyon. At parang may tuko pa. Ayan, balik, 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 balik sa balik sa sasakyan, balik sa sasakyan.
Touch you daw, boy!
We will touch you.
Wrong turn daw, wrong turn!
Ay, pucha. Yan yung pelikula, Wrong Turn.
Ay, ay!
Pucha, wrong turn. Walang hiya ka, nalaglag.
Wrong turn daw, boy.
<clears throat> Wrong turn, teka. Walang hiya eh.
Uy, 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 bakit? Bakit? Bakit?
Ayan, ayan.
Ano meron?
Yung mga tropa.
May dalawang tao? Ha?
Naka-ano, naka-sniper ito.
Saan, saan, saan doon?
May dalawang tao?
Oo, nakakatakot sila.
Baka hold upper yun.
Puta ka na, uy. Ano? Grabe.
Tapos na kayo kumain?
Oo, tapos na ako. Hindi ko na maano, nabusog na ako doon sa isang chicken eh.
Asa yung isang chicken mo?
Ay, uwi ko na lang. Siyempre, babaunin ko bukas.
Grabe ba?
Oo,
Napakaano mo naman. Nakakatakot.
Kukunin mo? Hindi napapanis yun?
oo, babaunin ko. Hindi, hindi.
Uy, gago yung isang camera ko.
Saan?
Nasaan yung camera mo?
Halika.
Iwanan nyo, gago kayo.
<laughs> Gago rin ang puta.
Ano ba tayo dito? Saan lang nakatulog?
Oh, ito.
Ano?
Bago.
Ah, gago. Buisit. Uy, teka.
Oh, creepy.
Grabe naman, nakakatakot ah. O ano, paano, tropa? Ano, paano, gagawin natin?
Lakad na tayo, boy.
Lakad tayo, pare.
O, lakad na tayo. Ayoko na dito.
Lakad tayo.
Nakakatakot na dito, boy. Delikado.
Delikado, no? Ano sabi?
Delikado.
Cousin daw. Pinsan mo daw yung black lady.
Oh, Chloe. Uy, pinsan daw.
Pinsan mo?
Pinsan.
Pinsan?
Shit, shit.
Ayun.
Teka.
Yan.
Oh, teka, teka, teka. Na. Bago lahat, iinom muna ako.
Iinom ka?
Shot tayo, boy. Shot, shot tayo sa labas. Ayaw nyo?
Yan, okay na.
Ah, ano, tapos na ba?
Oh.
Oh, papaalam na kami, mga tropa. Mga ano, tropa, bahala na kayo dyan sa buhay nyo. Kayo matatanda na at malalaki na. Alam nyo tama't mali. Babush!
Ayan. So, ako hindi pa. Hindi pa.